Ah, <laughs> ah, oh, bagong guest. Nag-stay din sa amin. Ako, lamera ida. Ah, ah. sila, Korea sila. Flight. Ah, ah. Ah, Yun. Mm. Hindi ka Ah, uh, may isa ako na daw? Ah, wala pa. Kuhan lang, Jowa. Hindi ko oh. mm. <laughs> Ma Makarinig naman yan. Hindi lang makasalita eh. Hindi uh, daw makasalita. Ah. Hmm. Yung gila. Hmm. Maliit. Uh, <laughs> ah. Uh -huh. mm. Since birth. sir. Hmm. Hmm? Since birth. Since birth. Eh. Hmm? Hmm? Medyo may na din yung ya, ano niya. Pero makarinig siya kunti lang. Asa ka, lady? Samar, no? Ay, malapit niyo. warai, mm. Um, warai, man waray. Ah, uh, dili. Uh, for hap, hapit rasa hmm.

Um, Papunta by later huh? to, to, to Where? Manila. Ay, aeroplano. Aeroplano. Uh, tapos, eh, galing galing airport, motor na. Galing sa terminal. May iyan. Uh, oh. um, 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 um. um, ah. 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 Ah.